7 taon matapos ang kanyang unang heartbreak sa mundo ng musika, ipinakita ni Jong Madaliday na lagi may pabor ang tadhana sa mga handang bumangon muli. Mula sa mga hamon at pagkatalo, ngayon ay nakamit niya ang pinapangarap na tagumpay bilang Grand Winner ng The Clash 2025. Alamin at kilalanin natin ang buhay, talento at inspiring journey ni Jong, isang kwento ng determinasyon, pangarap at walang kapantay na pagsusumikap. The Philippine Showbiz List presents Sino si Jong Madaliday, Grand Champion ng The Clash 2025. Jong's Humble Beginnings. Mula sa malayong probinsya ng North Cotabato na bahagi ng Bangsamoro Region, isang natatanging tinig ang gumulantang sa mundo ng musika, si Jong Madaliday na kinilala bilang North Cotabato's trending R&B star. Sa kabila ng pagiging simpleng probinsyano, napatunayan ni Jong na walang imposible para sa taong may talento, pangarap at pusong handang lumaban. Unang nakilala si Jong bilang kinatawan ng kanyang probinsya sa reality singing competition na The Clash ng GMA7. Sa stage, kitang-kita ang kanyang kakaibang boses na may halong lambing at emosyon, bagay na agad na tumatak sa mga manonood. Hindi lamang siya basta contestant, siya naging simbolo ng mga probinsyanong nangangarap na marinig at makilala sa mas malawak na mundo. Sa bawat awitin, dala ni Jong ang kulay ng kanyang pinagmulan at ang kwento ng kanyang paglalakbay at ang kwento ng kanyang paglalakbay. Hindi na nakapagtataka kung bakit patuloy siyang trending at minamahal ng kanyang mga fans, hindi lang sa Cotabato kundi sa buong bansa. Jong grew up in a broken family. Sa murang edad ay nakipaglaban na si Jong sa kalagayan niyang mayroon siyang broken family. Bata pa lang siya, ramdam na niya ang bigat ng sugat na iniwan ng hiwalayan ng kanyang mga magulang. Habang ang ibang bata ay naglalaro, si Jong ay may mga gabing umiiyak ng palihim. Dala ang tanong kung bakit may kulang sa kanyang mundo. Ngunit sa halip na magpatalo, ginawa ni Jong na sandata ang sakit na yon. Ginamit niya ang kanyang emosyon bilang inspirasyon sa pagkanta, kaya ramdam ng tao ang lalim ng bawat titik. Hindi lamang siya umaawit, binibigkas niya ang sariling sugat sa bawat linya ng kanta. Jong lived through a troubled childhood. Binalikan ni Jong ang mga hamon ng kanyang pagkabata, kung saan madalas siyang tawaging bugoy o pasaway ng kanilang mga kapitbahay. Lumaki siyang tagpi-tagpi ang pinagmulan, lumilipat-lipat ng paaralan, at madalas na nag-iisa habang kinakalaban ang sariling pagdududa. Sa murang edad, ramdam na niya ang bigat ng pakiramdam na laging may kulang. Hindi lang yon, umabot pa sa puntong kinailangan niyang huminto sa pag-aaral dahil sa hirap ng buhay. At para sa ilan niyang kamag-anak, sapat na ang nakaraan niya para husgahan siyang wala nang mararating. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagmamaliit at pighati, pinatunayan ni Jong na mali ang mga akusasyon laban sa kanya. Ginamit niya ang bawat sakit at duda bilang gasolina para patunayan ang sarili.
Jong found his only escape in music. Sa kabila ng lahat ng hirap na pinagdaanan niya mula pagkabata, musika ang nagsilbing kanlungan ni Jong. Doon siya kumapit, doon niya natagpuan ang tibay ng loob. Ngunit hindi naging madali ang landas na tinahak niya. Noong 2018, sumali siya sa The Clash Season 1 na puno ng pangarap at pag-asa. Subalit imbis sa tagumpay, pagkatalo ang sumalubong sa kanya bilang first runner-up. Isang sugat na halos nagtulak sa kanya na tuluyang isuko ang kanyang pangarap. Anya, "I became a frustrated singer, a dreamer close to giving up. Ang sakit matalo, lalo na kapag iniisip mong baka tama sila, baka wala talaga akong mararating." Naging mailap ang tagumpay at ang dating masiglang pangarap ay muntik nang maglaho. Ngunit sa oras ng kanyang panghihina, isang komunidad ang hindi bumitaw sa kanya. Ang kanyang OME family sa YouTube. Sila nagsilbing haligi ng kanyang lakas, mga taong bagamat hindi niya personal na kakilala ay nagbigay ng inspirasyon at pagmamahal. Sa bawat subscribe, sa bawat komento ng suporta, muling pinaalalahanan nila si Jong kung bakit niya sinimulan ang lahat. Doon nagsimulang manumbalik ang apoy sa kanyang puso. Sa bawat mensaheng tumatagos, muling nagkaroon ng saysay ang kanyang boses at awitin. Kung minsan, hindi madaling paniwalaan ang sariling kakayahan. Ngunit dahil sa musika at sa OME family, muling bumangon si Jong at piniling ipagpatuloy ang laban. Jong was happy to be reunited with his brothers. Matapos ang masakit na pagkatalo sa The Clash Season 1, muling nahanap ni Jong ang saya nang makabalik siya sa piling ng kanyang mga kapatid sa North Cotabato. 3 taon ang lumipas bago muling nabuo ang kanilang pagsasama, kaya naging espesyal ang muling pagkikita, lalo na't natapat ito sa panahon ng Ramadan noong 2021. Umuwi si Jong sa kanilang probinsya upang makasama ang pamilya matapos ang mahabang panahong hindi nakauwi. Dahil magkakahiwa-hiwalay sila na tinitirhan, bihira ang ganitong pagkakataon. Kaya't nang magkita-kita silang muli sa tahanan ng kanilang lola, dama ang kasiyahan at sabik ng magkakapatid. Sa kanyang pagbabalik, hindi lamang pamilya ang na-miss ni Jong, kundi pati na rin ang simpleng buhay sa probinsya. Sanay na siya sa abala, lumbay ng pamumuhay sa Metro Manila, kung saan madalas niyang maramdaman ang pagiging malayo sa pamilya. Kaya naman sa bawat post niya sa social media, bakas ang kasiyahan ng isang anak na muling nakabalik sa tahanan. Hindi naging madali ang mga nakaraang taon para kay Jong. Nahadlangan ng pandemya ang kanyang pag-uwi noong 2020 at dumaan din siya sa matinding pagsubok mula sa kawalan ng trabaho, pangungulila, pagkakautang hanggang sa panloloob sa kanyang tinitirhan. Ngunit sa kabila ng lahat, unti-unti siya nakabangon, dala ng kanyang pananampalataya at patuloy na pagsusumikap. Mas pinili muna ni Jong na namnamin ang mga sandaling kapiling ang kanyang mga mahal sa buhay. Nanatili siya sa North Cotabato hanggang natapos ang Ramadan. Samantala, nagpasalamat si Jong sa mga supporters na walang sawang sumubaybay at natuwa sa kanyang mga online performances, lalo na sa kanyang mga harana sa Omegle na nagbigay ngiti at inspirasyon sa marami.
Jong became the Grand Champion of The Clash 2025. 7 taon matapos ang matinding pagkatalo sa The Clash Season 1, muling bumangon si Jong at ipinakita na ang tadhana ay laging pabor sa mga handang magsimulang muli. Ang kanyang pagbabalik ay patunay na ang pangalawang pagkakataon ay pwedeng magbunga ng tagumpay. Sa The Clash 2025, pinili ni Jong na bigyang buhay ang kantang Someone You Love ni Lewis Capaldi. Dito nagpatibay sa kanyang panalo. Ang tagumpay niya ay hindi lamang simbolo ng kanyang galing sa musika, kundi pati na rin ng kanyang tibay at determinasyon na hindi sumuko sa kabila ng pagkabigo. Dahil sa pagkapanalo, nakamit ni Jong ang prize package na nagkakahalaga ng higit sa 4 million pesos, 1 million pesos cash, kontrata sa pamamahala ng Sparkle GMA Artist Center at isang house and lot mula sa Lessandra. Jong is now a Bangsamoro Pride. Ang proud son ng Cotabato na si Jong ay hindi lamang nagtagumpay para sa sarili kundi para sa kanyang pamilya, mga fans at sa lahat na nakaranas ng kahirapan at panghuhusga sa kanilang pagkabata. Sa kanyang pagkapanalo sa The Clash 2025, inialay niya ito sa mga taong nagkaroon ng katulad niyang pinagmulan. Ani Jong, "To every child with trauma, to everyone who grew up being called Bugoy, to those who were doubted even by their own blood, this victory is for you." Sa tagumpay ni Jong, hindi lamang niya naipakita ang kanyang husay sa musika, kundi naging simbolo rin siya ng katatagan, pananampalataya at pagmamalaki ng Bangsamoro.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!